Wala nang intro-intro Si Inday Sara Nasa hiring siya ay dumalo Nako simula pa lang Pero mainit na ang sinasabi Ng pangalawang pangulo <laughs> Sabi niya hindi naman daw siya Ang problema kundi ang bayang ito bakit siya pag iinitan e eh, sa 2025 hindi naman siya kakandidato Sana yung sinabi mo sa 2025 lang Kasi sa 2028 kailangan ka ng bayang ito Madam Sara kung hindi ka tatakbo sino ang aming ibuboto Mga impakto Pinagtutulungan nila si Madam Sara, ibig sabihin nito lahat sila mga siraulo. Kung lahat pala sila mga siraulo, sino pa ang ating ibuboto? Kaya magkaisa ang mga Pilipino, wag nang bumuto. Kaya natin mamuhay ng walang kongreso. Wala naman silang naitulong sa bayan kundi puro nakaw at gulo. Kaya magkaisa ang mga Pilipino, wag nang bumuto. <laughs> Kung si Andres Bonifacio pinunit ang sidula. <laughs> Tayo naman punitin natin ang baluta. <laughs> <laughs> ang totoong problema ng bayan ay kagutuman. Tama, kagutuman ang problema. Sa totoo lang, kaya nilang bilhin ang bigas sa magsasaka at ibinta ng mura. Kaya lang sa ginagawa nila ikaw ay mapapamura. Si Inday Sara milyon lang ang budget pero tumutulong talaga. Tapos ngayon yung mga buhaya pa ang mag-iimbestiga. Eh sa kanya milyon lang pero trilyon ang sa kanila. Iniipit si Inday Sara para mapagtakpan ang ginagawa nila. Si Inday Sara iniimbestiga tapos sa inyo walang mag-iimbestiga? Ang kapal ng mukha niyo ah! Ang sarap ng buhay niyo ah! Malaki na nga yung sahod, nagnakaw pa kayo ah! Illegal na droga. Tama, Inday Sara, problema sa illegal na droga. <laughs> tapos ipagbibintang sa inyong mag-ama. Yung nangyayari sa ating bayan ngayon, nakakagigil talaga. Buti pa si Busita. Sabi niya, hindi mga Duterte ang durugista, kundi ang mga hiniral na polis na walang kwenta. Itong mga polis ang galing magbintang Tapos papaniwalaan ng mga vlogger na tanga. Tapos susundin ni Marcos kasi may galit siya. Ayos yung administrasyon natin ngayon ah. Walang kwenta. O ano pa Inday Sara ang problema ng ating bayan? Kriminalidad, terorismo. Terorismo? Andon sa kongreso. O ano Raul Manuel ang laki ng budget nyo? Grabe ang Pilipinas pinaglilingkuran ng mga demonyo. Ito yung nagtatrabaho sa gobyerno. Pero ang gagawin niya, kakalabanin ang gobyerno. Ito yung pinapasahod natin para manggulo. So, ang bayan ko ay napakamalas. Isama niyo na to si Brosas. Kasi ito ang kanilang alas. Sisirain nila ang gobyerno tapos sila ay magpapalakas. Kaya pala tinatawag to na makabayan black. Kasi yung mga makabayan ay haharangin nila yan ang kanilang balak. At ito, meron pang isa na sana kaya ang mga dinukot nito. Mag-ingat kayo, wag kayong sumama dito. Huwag kayong magpapaluko, ayan, nagpapaganda na to. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutokso sabihin nila Hindi kita ipagkakaila Pagkat ikaw lang ang minamahal ko O oh, aking diwata Mga kabataan, wag kayong magpapaakit Sa mga taong ito ay puro plastic Kinakalaban ang may malasakit Tingin mo sa kanila mukhang mabait Pero silang lahat ay mapanakit Huwag kayong maniwala sa mga partilis Dahil sa kanila maraming nagtiis Marami na ang nagbuwis Dahil sa kalukuan nila buhay ang kapalit Maling adikain, huwag nyo nang ipilit Mali natin ang bayan, wag magpapadala sa galit dahil tayong mga Pilipino, dapat ay nagkakaisa para sa ikakaunlad nating mga maliliit tayo tayo ang naglalaban walang asinso dagdagan pa nitong mga kongreso speaker Romualdez sinusunod ng mga aso sabi niya kailangan daw sumunod sa proseso pero siya hindi sumusunod mismo nasaan na ang trilyon na budget tinatago lang ninyo ang kapal-kapal ng mukha ng mga to Oy, Madam Chair! Nasana yung trilyon ninyo? Pakitanong kay speaker! Grabe ka sa budget na Inday Sara! Ngayon kayo naman ang tinatanong hindi makasagot ah! Ito si Estila Kimbo! Simpleng tao lang daw to! Pero may million-million na relo! Ganito. Ang bawat sentimo ng bayan ay sagrado at narito tayong upang tiyakin na ito ay nagagamit para sa tunay na kapakanan ng sambayanan. Uy, <laughs> <laughs> speaker! Ganito dapat ang sinabi mo! <laughs> ang bawat sentimo ng bayan ay sagrado! <laughs> at narito tayo upang tiyakin na ibulsa at ibangko. <laughs> para sa kapakanan ng mga buaya sa Kongreso. Tahimik daw sa Dabao. Ano naman ang masasabi mo, Congressman? No, uh, matagal na po kahit sa Dabao po, tahimik lang dahil secret marshal po sa Dabao. Alam po natin yan. No? Martial law sa imong kalimutaw. Tahimik sila kasi disiplinado ang namumuno sa Dabao. Hindi katulad ninyo mga halimaw. <laughs>